Kamusta mga tol? Nagtae si Papa Luka sa Game three, no? Binuhat ni Lolo LeBron pero di kinaya, ang bigat eh. Lakers versus Wolves Game three, abay tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, first quarter, buena mano ng Lakers, tatlong screen sa ibabaw, ay apat pala. Libre-libre ang corner, kinika, Rukawa, for three, patay ka dyan. Tapos tingnan nyo ginawa ng Lakers dito mga tol, oh. Screen galing sa corner, di ba, para kay Lolo LeBron. Sino may screen? Si Rukawa eh, oh. Bakit kanyo? Kasi kahit mapaswitch yung bantay niya, si Mike Conley yung camera lang yan, ang liit eh, oh. Lolo LeBron jumamper, patay ka dyan. Yan ang butas talaga sa malakas na depensa ng Timberwolves eh, no? Si Rukawa ang bantay, si Mike Conley yung camera lang. Eh, pinostehan kagad eh, is two points na yan. Tapos sa kabila naman, hindi nag-switch si Papa Luka, oh. Diniretso pa rin ni Mike Conley yung camera, semi-hook, nawa pa nga. Tapos ito naman, si Ajax Hayes nakakalimutan bumalik sa tao niya eh. Napatulong tuloy bigla si Baby Backribs. Ayan, nag-close out tuloy siya ngayon, naiwanan siya. Sinabayan ni Ajax Hayes, pero pasok pa rin, nice naman. O, ito naman, napatapat naman si Ajax Hayes kay Julius Del Ocampo. Ayan, sinilasakan kagad, walang tumutulong eh, no? Papaanda yan. O, ito, si Langgam naman to. In-screen na ni Capre. Yan mga tol ang reason, no, kung bakit nag-show defense si Ajax Hayes kanina. Kasi simpleng screen lang ganyan, no? Titirahan ka kagad ni Langgam, portre, patay ka dyan. At syempre, si Jaden McDonald's bumabantay kay Papa Luka. Ayan, bitawan ng bola. Ang ganda na ginawa ni Capre, oh. Nag-rotate kagad siya. Paubos sa shot clock dyan, eh, oh. Ayun, shot clock violation na nga. Nice defense. O, ayan pa, silang dalawa na naman, no? Para nag-adjust na yung Timberwolves, mga tol, eh, no? Ayaw na nila ngayon mapaswitch si Capre. Bumalik kagad siya sa tao niya, eh, oh. Ang ganda ng depensa ni Jaden McDonald's na mga shoot! Ay! At ayun, inatake na nga ng Timberwolves si Papa Luka sa wakas. Yan dapat talaga yung priority nila sa opensa, eh, no? Kasi mahina talaga dumipensa yan. Pogi yan, pero mahina dumipensa yan. Naiwanan na nga, layup yan. Dalawang magkasunod dyan, mga tol, ha? Ayan pa siya, tingnan mo, oh. Nakapokus sa gilid yung depensa kasi nag-i-screen na sa gilid, eh. Eh, biglang sinalas ng Jaden McDonald's. Eh, naiwanan na nga, pabanda yan. Pero dito mga tol, nakatulong kagad si Lolo Bron kay Langgam. Ayan, tungkab yan. Nakatakbo tuloy bigla yung Lakers, eh, no? Diretso mo, Lolo, diretso mo, diretso mo. Kaya mo na yan, wakali, nice low. Yan ang mabigat kapag nakaka-fast break yung Lakers, eh, no? Si Papa Luka, ayan, nasa kanan. Si Lolo Bron nasa, nasa gitna naman. So, kuyog sila ngayon sa loob, di ba? Eh, meron pang isa, baka nakakalimutan nyo. Si Baby Backrips nasa kabila naman, ayan, no? Baby Backrips, four three, patay ka dyan. Oh, ito, semi-fast break naman ng Lakers dito. Nalito yung dalawang tanga, oh. Pareho si Lolo Bron yung kinuha, oh. Libre sa ilalim, tol. Ayun, nakabalik naman kagad si Capre. Naku po, natakot pa nga. Tira mo na, tol. Dinaklot ni Capre. Nice, Capre. Ayun, naka-counter fast break tuloy yung Timberwolves. Eh, si Langgam nakalusot. Tak, tak. Ang ganda ng nilalaro ni Capre, mga tol, ha. O, ayan pa, nag-switch. Sinabayan si Baby Backrips. Baka sa pansitan. Takbo na naman tuloy yung Timberwolves. Walang nakapansin kay Capre. Laki-laki Capre niya, hindi napansin. Ayan, nice pa. Sopal ka dyan, tol. Tapos, nagkapalitan na ng tao. Panay screen ngayon kay Lolo Bron sa gilid. Ayan, no.
Ay, si Lolo Lebron jumamper, patay ka dyan, nice low. Pero nagkakamomentum na talaga yung Timberwolves eh, no? Stagger screen galing sa corner, nag-switch ang Lakers. Donte DiVincenzo Kasano, layo naman yan, tol, for three, patay ka dyan. At tapos ayun, nag-small ball na yung Lakers ha. Pero sa Timberwolves, sabay si Capra tsaka si Riley Reid, kabaligtaran eh, no? Kaya yan, tinan mo, pareho nasa loob silang dalawa para rumebound. Nakakuha na nga ni Riley Reid. Riley Reid, ipasok mo na kahit masikip pa yan, kakasya pa rin niya. Patay ka dyan. Yan dapat mga tol eh, no? Kainin nyo palagi sa ilalim kapag walang sentro yung Lakers. Nakasona pa yung Lakers dito ha. Pero yan yung cut sa ilalim, oh, lit ng bantay niya, no? Yan oh, patay na naman. At tapos, sumona na rin yung Timberwolves mga tol. Aba, nauuso na ata ang sono ngayon ha. Nalibre tuloy si Baby Backrips for three, patay ka dyan. Ang ganda ng nilalaro ni Baby Back Ribs ha. Ayan, inatake ang close out. Tapos dinrop pass, nice, dak dak. Ah, tapos si Lolo Lebron naman to, nag-isolation. Nag-switch si Riley Reid, oh. Ayan si Lolo Lebron sumasalaksak, nadulas. Naku po, lo, ingat ka sa ganyan ha. Delikado sa matatanda kapag nadudulas, lo. Paubos na yung shot clock, binato na ni Papa Luka, for three. Ay, wala tinamaan. Ay, natapos tuloy yung first quarter, twenty-six thirty-two. Lamang yung thirty-two. Hoy, like mo ha, isang pindot lang, di pa magawa. Ang kapal na mukha mo eh, mag-like ka na! At tapos, second quarter, ang sama ng pasa ng Baby Back Ribs eh, no? Tapon, ang sabaw. Naka-counter fast break tuloy yung Timberwolves. Ayan si Riley Reid, tuloy-tuloy, four counted pa nga. Nakaupo si Papa Luka ngayon mga tol. Ayan si Lolo Lebron tuloy yung driver nila. In-screenan pero nakalusot pa rin si Lolo Lebron. Tuloy-tuloy, lumayo up, nice low. Lima na lang ang lamang ng Timberwolves ha. Screen the screen na naman ang ginawa ng Lakers. Ayan, ang ganda oh. Libre si Baby Back Ribs for three. Patay ka dyan. Ayun, seven to zero run na yun ha. Ganun na naman ang ginawa nila. Tingnan nyo, oh, parehong pwesto lang, diba? Pero this time, iniba ni Lolo Lebron. Hindi siya kumat. Ayan, medyo mababa si Capre. Tinirahan tuloy ni Lolo Lebron. Nice low, tabla na nga. O kaya, kinuha naman ngayon si Baby Back Ribs sa switch. Isolation na yan, no? Tabi na daw dyan, kaya na yan. Pinwersa nilang gang, pabanda, patay ka dyan. Tapos dito naman, naka-offensive rebound silang gam, eh, no? Pero si Lolo Lebron sa likod, oh, baos sa pasitan. Naka-fast break tuloy yung Lakers. Ayan si Lolo Lebron, damang-dama na yan. Low, for three, patay ka dyan. Nice low. Napatay mo tuloy bigla yung Timberwolves, eh, no? Tapos nag-play sila. Staggered screen galing sa corner. Pero sa iba kumat silang gam, eh. Nice, oh. Nice pass, layup yan. At tapos, nag-isolation naman si Lolo Lebron, no? Hesitation move ang ginawa ni Lolo Lebron. Nice, lo. Tuloy-tuloy, sabit ka dyan. Puro si Lolo Lebron talaga, mga tuloy, no? Isolation naman ngayon kay Julius Randle de Ocampo. Biglang nag-side step, four three, patay ka dyan, nice, lo. Walang sentro ang Lakers dito mga tol. Kaya yan, double team kagad sila sa poste. Nice pass, sinabayan, paos pasitan. At tapos, nag full court press ang Lakers mga tol. Oh. Ayan tuloy. Inatake tuloy kagad J D McDonald's, tuloy-tuloy, layup yan. Tapos, tapos papalukan naman to. Isolation kagad kay J D McDonald's, no? Papihit-pihit, naapakan eh, ayan, no? Sakit yan, no? Sabay nag by the way, shoot! Ay!
Tapos ito, galing naman sa free throw to ha. Tingnan nyo Lakers mga tol, oh. Apat na nakadilaw, riribong sa free throw eh. Naku po naman. Ayan, semi pass break tuloy yung Timberwolves. Julius Randle de Ocampo ng buwersa na, patay ka dyan. At tapos, tagmalas talaga si Papa Luka sa first half. Tai-tai talaga eh. Bihira makashoot eh, no? Buti na lang, pogi kahit di makashoot, pogi pa rin. Yung isang kakampi niya nakakashoot nga, pangit pa rin. Oh, ito naman, ang ganda ng pasa ni Papa Luka kay Goodlus, oh. Lumay up, wala pa, bulonjing ka. Naka-counter fast break tuloy yung Timberwolves. five on four fast break yan, ha. Umatake na nga, tabi yan, tol. Dak, dak. Oh, ito si Baby Bakris naman to. Nakadrop cover si Capra yan, tinirahan sa may elbow, patay ka dyan. Oh, ito pa isa, screen sa ibabaw. Nakabuelo si Baby Bakris, so tuloy-tuloy, super layup, malakas naman. Pero small ball nga pala yung Timberwolves dito, mga tol, ha. Tinatalo tuloy sila ng Lakers sa loob. Ayan, naputbak pa nga, nice low. Parehong walang sentro, mga tol. Parehong Timberwolves tsaka Lakers, walang sentro eh, no? Kaya yan, double team kagad sila sa poste, kinick out, libre silang gam, four three, patay ka dyan, tabla na. Ah, ito, Lakers naman to, sumusono na rin silang gam para tumulong eh, no? Paubos sa shot clock, kinick out, Baby Bakris sa layo niya, four three, patay ka dyan. Si Papa Luka naman daw to, kumukuha ng switch, paubos na naman shot clock, eh, natirahin mo na ako, Papa, four three, shoot! Ay! Ay, natapos na rin second quarter, fifty-eight fifty-four, lamang pa rin yung fifty-eight. Okay, third quarter na. Parang may iniinda si Papa Luka, mga tol, gatai ata eh, no? Kaya si busy na tropa ni Eugene yung nag-start sa third quarter. Inatake kagad siya nilang gang, four three, patay ka dyan. Ayun, ipinasok na rin kagad si Papa Luka, kinis ko na yung masakit, nakarecover kagad eh. Inatake naman kagad siya ni Jaden McDonald's, jumamper, patay ka dyan. O, ito pa isa, dalawang sunod yan eh, no? Atake na naman si Jaden McDonald's, naiwanan kagad si Papa Luka. Ay, reverse layup, nice naman. Hindi talaga maganda yung nilalaro ni Papa Luka eh, no? Ayan, ipinasa, tapon, sabaw. Takbo ngayon ng Timberwolves, three on two fast break yan, no? Open silang gang, four three, patay ka dyan. Tapos pick and pop naman yung ginawa ng Timberwolves. Ang tama ng depensa ng Lakers, mga tol, walang kumuha, walang mahabol eh, no? Wide open tuloy yan, four three, patay ka dyan. And Timberwolves naman, sumisikip naman yung depensa nila. Ayan, si Papa Luka, hindi makatira eh, oh, bawas pansitan. Baby Bakris naman to, inatake silang gang, binunggo pa nga, nice defense na naman. Pero eto mga tol, hindi yung buti oh. Si Lolo Lebron, pinalo na malakas yung braso ni Julius Randle de Ocampo. Walang foul eh, no? Takbo ngayon ng Lakers, eh si Lolo Lebron nakabuelo. Dak, dak! Tapos screen naman dito ang Timberwolves sa wing, eh pasa-pasa. Mike Conley sa camera, nakita ang bakal, four three, patay ka dyan. At tapos nag-inball play naman yung Lakers ha, pagkatapos sila mag-timeout ha. Screen the screener para kay Baby Bakris, ayan no. Ayun, may lumipad. Open na open tuloy ang four three, patay ka dyan. Tapos naka-fast break naman ng Lakers, libre si Lolo Lebron, super lay. Ah, para naman yan, lo, baba, lo, baba, baba, baba. Ayan silang gap, tuloy-tuloy, four point swing pa nga. Ah, ito si Papa Luka naman to. Mismatch kay Mike Conley yung camera, no, walang tumutulong eh, oh. Sige, Papa Luka, tira mo na ako. Tira mo na, shoot!
Ay! Eto naman, umiscreen naman si Rukawa kay Papa Luka. Naku po, natumba eh. Nalibre tuloy si Rukawa, portre, patay ka dyan. At finally, nakakuha na ni Papa Luka yung suki-suki niya sa switch si Capre, eh ano. Pero natapikan ni Capre si Papa Luka, yan o, tapo ng sabaw. Takbo, tol, takbo, takbo. Tinapikan pa nga ni Papa Luka, foul counted pa nga. Now, eto yung isang dahilan mga tol kung bakit palagi ko sinasabi, bumaksot muna kayo bago rumimbout. Eh, tingnan mo, oh. Nakakuha pa tuloy ni Baby Backrips yan eh, no? Ipinasa kay Vincent tropa ni Eugene, open yan. Apoy, nakadilima, patay ka dyan. Ano, baksot muna ha. Pero kahit na pogi si Papa Luka, ang pangit talaga na nilalaro niya eh, no? Eh, nakapasok sa loob, tinira, wala pa rin. Tapos ito naman, hawak na ng Lakers yung rebound eh, no? Pero natapik pa sa kanya, ano ba yan? Tapo ng sabaw. Ayun, nice pass. Ayun, foul counted pa nga, nice. Eto naman, ang bilis talaga ng pasahan ng Timberwolves dito eh, no? Hindi makahabol yung depensa ng Lakers. Ang ganda naman yan, tol. Pito na tuloy yung lamang ng Timberwolves, mga tol, ha? Last one minute na lang nilalabas, third quarter. Pero yan, nalibis sa corner si Dorian Finney-Smith, four three, patay ka dyan. Nakadikit pa tuloy yung Lakers eh, no? two four one situation to. Kaya tinira na kagad ni Papa Luka for three, shoot! Ay! Ayun, natapos tuloy yung third quarter, eighty-four eighty-six na mga eighty-six. Okay, fourth quarter na. Ang ganda ng laban eh, no? Tuloy-tuloy si Vincent na tropa ni Eugene. Layup yan. Small ball pa rin yung Lakers dito, mga tol, ha? Eto, play din ng Lakers to, di ba? Pinasa sa high post, tapos i-screen yan sa cut pa ilalim na ganyan. Eh, napasaan na nga, oh, layup yan. Okay pa, nako po, ang laki ng mismatch eh, oh. Pero ipinasa lang, nag-Milo best, DiVincenzo Cosano, nice! Ayan, portrait, patay ka dyan. Eto naman, screen naman sa ibabaw, binuha na kagad, portrait, tabingi, oh. Pero nakakuha ni Mike Conley yung camera, yung bola, inilabas pa eh, oh. Ayaw naman dikitan, nako po, tinira na kagad, portrait, tabingi, bumanda pa ka, hayop! Ah, ito, isolation naman to. Umatake na. Ayan, si Papa Luka, tinan nyo, oh. Pero iniwasan lang yung double team, ha. Nag-by the way, naawa pa nga. Lolo Bro naman to, in-screen na sa ibabaw. Ayun, nadulas na naman, bagsak! Sabi ko naman sa'yo, lo, ingat sa dulas eh. Pag tumatanda na, lumulutong na ang butong, kulit mo eh. Eto, si Papa Luka naman to, dinouble team sa ibabaw, oh. Libre si Rukawa, yun, napadribble sa pa. Nagtataka si Papa Luka, nagrereklamo. Ayaw pa muna bumaba ni Pogi, ayan tuloy, dak-dak! Si Papa Luka, mga tol, struggling talaga sa buong laro eh, no? Ang utak pa ng Timberwolves, binangko nila si Gobert para wala maging target si Papa Luka. Eh, step back for three, tungkab na nga. Huwag ka na muna, Papa Pogi ka nga, malas ka naman. Si Lolo Bron na lang, heat check, patay ka dyan, nice low. Aba, aba, teka, teka, ipinasok bigla si Capre eh, no? Tinarget naman kagad ni Papa Luka. Ay, Paul ka dyan, tol. Labas nyo na lang kasi si Capre. Parang biglang nakakita ng sexy na chick si Papa Luka nung nakita si Capre, no? Inatake na naman kagad, palobo, patay na naman. Ilabas nyo na kasi si Capre. Pero binawian naman kagad si Papa Luka, kinuha kagad siya sa switch eh, no? Tiniraan kagad nilang gang portre, patay ka dyan. Target talaga si Papa Luka, mga tol eh, no? Eh, switch na naman eh, oh. Napatulong tuloy sa ilalim, kinikot kay Riley Reid, open niya, portre, patay ka dyan.
Eto, si Papa Luka dapat yung target nila dito eh, no? Pero napaswitch kasi si Lolo Brown. Si Lolo Brown na lang tuloy bumantay. O ayan, si Langgam tuloy-tuloy, layup yan! Lamang tuloy na pito ang Timberwolves mga tol. Last two minutes na lang ang nalalabi. Ayan, show defense si Riley Reid, oh. Inatake naman kagad ni Rukawa. Sinundutan ni Langgam, foul daw sabi ni Ref. Pero kinontesto ng Timberwolves mga tol, at ayun, wala nga raw foul, no? Tapos, last touch pa si Rukawa, hanip pa, Wolves ball pa nga. Ito, malapit na matapos yung laro ha. Nagsiswitching ang Timberwolves, oh. Hindi makatira si Papa Luka. Ipinasa na lang, ipinasa kay Lolo Brown. Nag-Phoenix Steph Curry pa nga matanda, for three. Naku po, patay, butike. So last one minute na lang nalalabi, hawak ni Langgam, lamang ng pito ang Timberwolves ha. Isolation, walang tumodouble team kay Langgam eh, no? Tinirahan na tuloy ni Langgam, for three, patay! Ayun, wala na, tapos ang boxing. Panalo ang Timberwolves dito, one hundred sixteen one hundred four. thirty-eight points si Lolo Brown, hanip eh, no? Pero seventeen points lang si Papa Luka, pogi naman. At naka twenty-nine points naman si Langgam, no? Pero ang talagang pumatay sa Lakers, mga tol, eto eh, oh. Si Jaden McDonald's, thirty points ang ginawa. At buong laro, siya talaga yung dumidepensa palagi kay Papa Luka eh. O ayun na panghimagas, maglagay mga hitter ng Lakers.